Okay mga katropa, dito sa New Public Market, eh, merong mga tindahan din ng mga sapatos. Kay Sir, ah, Sir Abdullah.
Abdullah.
So ito yung kanyang mga tindang mga sapatos, mga pang-school na shoes, at uh, yung mga mga uh, pang-activity ng mga sapatos.
Yeah.
Ayan, oh, meron siya dito, mga Adidas sa Samba. Ayan, oh. Ayan mga katropa, yung mga uh, sapatos niya. No? For only, ano, anong price nito, uh, Sir Abdullah? Uh, kamukha na itong ano, uh, seven hundred fifty itong ano, itong uh, Nike na to.
Ay, seven fifty lang yan.
Oh. So, yung mga price nitong mga to, ayan, ayan, yung, yung price niyan, pare, iba, magkakaiba.
Magkakaiba.
Ah, magkakaiba yung mga price niya. Yung mga nasa loob na yun, iba rin ang price doon. Ah, okay. Ah, pwede ba pumasok tayo sa loob para makita natin? Okay. Okay mga katropa, ito, ito, ito. Titingin tayo ng ano, titingin tayo ng isang unit ng ay unit, isang shoes dito. Ah, ito. Ito, ito, kamukha na ito. Napakaangas ng ah, wala ba kayong ano? Ah, Sir Abdullah, wala kayong ah, pwedeng hawakan ko para makita ng mga viewers. Oh, ito, ito, kamukha na ito. Ito.
Oh, pwede, pwede, pwede.
Ito.
Yan, yan.
Ay, di ba kuha eh.
Oh, ito, ito, ito. Hawakan natin. Ito, ito.
Oh, ito. Ito mga katropa, oh.
Ang ganda nito, made in Vietnam siya.
Oh, ito, uh, made in Vietnam, ah, mga katropa, oh. Ang angas ng dating niya, oh. For only seven hundred fifty.
seven fifty.
Oh, ito niyo, oh. Oh. Ang angas ng dating niya mga katropa, oh. Eh, seven hundred fifty lang. Dito, Adidas siya, oh. Eh, kuya, Kuya Abdullah, eh, kung halimbawa may mga gustong bumili sa mga malayong lugar, ah, maramihan yung kanyang ah, gustong bilhin.
Lalong bababa natin yan.
Oo, ah, so, ibig sabihin, pagka nagpakyaw sila ng mga shoes nyo, eh, ibababa mo ba yung price?
Ay, bababa natin ang price pag marami.
Oo, so anong, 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 ano, ilang, anong bilang ng sapatos na pwede nilang bilhin na maibibigay nyo ng mas mababang presyo? Ilan, ilan dapat?
May tayo, may bibigyan tayo na four hundred, uh, five fifty, six hundred.
Oo, four hundred. Oh, halimbawa, kunyari, halimbawa, kunyari, Sir Abdullah, eh, sampu yung kanyang bibili na sapatos, so ibababa mo yung presyo niya.
Ay, bababa natin.
O, ayan mga katropa ha, kung sampung, uh, uh, sampung pares ng sapatos ang bibili nyo rito kay Sir Abdullah, eh, ibababa niya yung presyo.
Bababa natin.
Depende sa pag-uusap ninyo. Ayan mga katropa, oh. Ayan ha. Ayan yung mga tindang sapatos ni Sir Abdullah. Dito lang yan ha, mga katropa, sa uh, New Public Market, Taytay Rizal.
Ay, tayo.
Oh.
Harap ng Manila.
Oh, tapat ng Manila East. Ay mga katropa ha, yung mga may mga budget, pang budget meals ng mga sapatos ni Sir Abdullah. Ayan, nakita niyo yan, oh. Oh, dito tayo sa kabila. Tingin tayo. Ayan mga katropa, oh. Oh. Oh, yung mga shoes para sa mga bata.
May ano rin tayo, upsider.
Oh. Oh, may mga topsider siya, oh. Ayan, oh. Oh. Yung uh, topsider, kuya, kagaya nito. Ito, magkano ang price nitong topsider na to?
Eh, pwede natin makukuha to ng six hundred sa halagang six hundred.
Ah, six hundred lang yung ganyang price.
Oo, magandang klase yan.
Oh, yun, oh, napakakaswal ng oh, tahi siya, oh.
At saka tahi na siya. Oo, hindi na kailangan ano.
Oh. For only oh, six hundred pesos itong uh, topsider ni Sir Abdullah.
six hundred na lang yan.
Shoutout po.
Ayan, dito naman sa mga ano, dito, kuya, dito.
Uh, sa safety shoes naman, may halaga tayong five hundred.
O, sa safety shoes. five hundred pesos.
Oh, may one one, may seven hundred.
Wow. Oh.
Iba-iba, iba-ibang klase po.
Oh. Ah, Sir Abdullah, balik tayo dito sa one one na to. Itong one one na to, itong one one na to, ah, negotiable pa to. O yun ang pinaka-price niya.
Hindi, may pag-usapan na pa natin yan.
Ah, oh, sige. Kaya, oh, mga katropa ha. Kung bibili kayo nito, eh, kayong dalawa, kayo na lang daw dalawa ni Sir Abdullah ang mag-usap sa price. Bababa ba siya sa one one?
Oh, mabababa pa yan.
Mm. Ayan, oh.
Ito kuya, magkano ganito?
Ito, seven hundred fifty. Ito, ang gaganda talaga ng mga sapatos ni Kuya, oh. Ni Sir Abdullah, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, sa mga mahihilig sa mga ganitong uh, uh, style ng sapatos, oh. Sir, ito, itong price nito.
Oh, eh, makakuha ka ng six hundred, six hundred.
So, ano nagre-raise sa mga price niyan? Ah, six hundred yan, pero meron pa itong bawas, oh. Depende sa pag-uusap ng uh, customer ninyo, no?
Oo. Oo.
O, ayan, mga katropa, ha.
Oo.
six hundred yung price niya rito. Pero kung tatawag kayo, depende sa pag-uusapan yung dalawa ni Sir Abdullah. O, ayan, oh. Ayan, mga katropa, ha, dito lang yan sa New Public Market, Taytay Rizal. Dito nyo makikita yung uh, store ni Sir Abdullah. O, shoutout nga pala sa ating mga viewers, yung mga mahihilig sa mga shoes, eh, go na kayo.
May mga black shoes din tayo para
O, may mga black shoes din si Sir. O, ayan, o. O, yung mga price naman yan, saan nagre-raise yung mga price niyan?
sa mga estudyante. Ito, ito, ito. Pwede tayo bigyan tayo ng four fifty.
O, four fifty.
Tahi na siya.
Ah.
Oh, magandang klase po yan.
Ah.
Kasi tahi na po yan.
four hundred fifty. Pero may depende pa rin sa pag-uusap niyo dalawa.
Oo. Oo, depende sa pag-usapan natin yan.
Oh. O, ayan na mga katropa ha. Ay, ito pa, mga pang kids pa, oh. Mga pang kids shoes. Dito tayo sa mga pang kids na sapatos. Ito. Ito, sir.
O yan, yan, maganda to.
Oh, magkano?
Skechers siya.
Oh, Skechers siya. Magkano ang price naman yan?
Eh, pwede bigyan ko siya ng six hundred, pwede yan.
Oh, six hundred.
Oo, oh, six hundred yan.
Oh, may bawas pa yun sa six hundred.
May bawas pa yan.
Oh, dito naman tayo sa mga pang ano, pang jogging na sapatos, pang basketball, running shoes.
Oh, running shoes. Oh, ito, mga running shoes natin. Makakuha ka nito sa halagang five fifty na lang.
Oo.
Oh, magaganda siya.
Eh, ito unisex to.
Unisex mo.
Pwede sa babae, pwede sa lalaki, ano?
Pwede yan.
Oo.
Pwede, pwede.
Ayan, oh. Ayun, yung yung ano mo, yung uh, Air Jordan mo.
Oh, yan.
Ayan.
Yan, six hundred na.
six oh, six hundred lang, oh.
Makakuha ka na dyan.
Meron ka ng Air Jordan. Oh. Air Jordan one, ano, boss, no?
Opo.
Ayan, Air Jordan one. Lahat yung itong nasa ano to, puro Air Jordan to.
Oh, yan. Oh.
Ayan, oh. For only six hundred.
six hundred. Five hundred.
<clears throat> Ayan ha. Okay. Ah, sir.
May Jordan po din tayo.
Ah, ayan ha, invite mo yung yung mga yung ating mga viewers.
Ah, uh, ko kayo sa, sa Taytay Rizal, sa bodega ni Abdullah.
Mm.
Ah, dito makikita sa Manila S.
Ayan oh. Yung Manila East Arcade one, oh, ayan.
Harap po, opo.
Tapat lang mismo niyan ha, mga katropa, tapat niyan yung ah, tindahan ni Sir Abdullah. Okay, Sir Abdullah.
Okay, salamat po.
Okay.